Mamimigay tayo sa mga followers natin ng mga nanay. Siyempre, ngayon ay Mother's Day. Kaya naman, Happy Mother's Day! Di ba ang sarap makatanggap ng bouquet? Pero mas masarap makatanggap ng bouquet of money. So ito, ten thousand cash yan. So tunay na pera yan. And of course, meron ka din flower na blue na color ang pera mo. Siyempre, yung pera magagamit mo talaga to. Pwede ka makipag-date sa mga anak mo or i-date mo yung sarili mo ngayong Mother's Day. Hello!
Hi!
Kasama natin siya at maghahanap tayo.
Ng mga nanay dyan sa labas.
Happy Mother's Day.
Siyempre, okay lang.
Okay lang sa'yo na wala.
Mas importante kasi marami ngayon nangangailangan sa totoo lang. Mas deserve nila yon.
Oo, nakakaiyak. Kaya nakapalo po.
Opo.
Nanay na po ba kayo?
Opo, ma'am.
Ilan na po anak nyo?
Dalawa po, ma'am.
May tanong ako sa'yo. Ano bang pangarap mo bilang isang ina?
Maganda po yung makapagtapos po sa pag-aaral. Maganda po ang buhay nila.
O, ilan po anak nyo?
Dalawa po, ma'am.
Alam mo ba kung anong araw? Hindi eh.
Mother's Day po, ma'am.
Sa tingin mo to.
Bulaklak po, ma'am.
Nakatanggap ka na ng bulaklak?
Opo, ma'am, sa asawa ko. <laughs>
Wow! Eh, nakatanggap ka na ng bulaklak. Ate, ate, kalma, kalma. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa'yo.
Really po, salamat. Thank you po, ma'am. Thank you po, ma'am.
Opo, thank you din, ate.
Maraming maraming po salamat talaga, ma'am.
Thank you.
Ngayon lang talaga ako, ma'am, nakatanggap sa buong buhay ko, ma'am.
Sa, ilang oras ka nagwawalis?
Walo po, ma'am.
Ah, sa init.
Opo, ma'am. Thank you po, ma'am.
Pahinga ka muna.
Thank you po, ma'am.
Ay, ate! Kalma, kalma. Oh, happy Mother's Day po. Alis na po ako, ha? Bye-bye po.
Thank you po, ma'am. Thank you.
Thank you. Bye-bye. Bye-bye po.
Thank you, thank you po sa inyo. Thank you po, ma'am. Malaking bagay na talaga po ito sa akin. Makakatulong po sa pag-aaral ng anak ko po.
Hindi.
May anak na po kayo?
Opo.
Nakapalo po ba kayo? May tanong si Mama.
Bilang isang ina, anong pangarap mo para sa anak mo?
Pagtapos siya ng pag-aaral, kahit ako lang yung mag nagkumakayod sa pag-aaral niya.
Wow! Katanggap ka na ba ng flowers sa buhay mo?
Hindi pa po.
Never?
Never po, kahit sa asawa ko dati po.
Kahit piraso ng bulaklak, wala.
Ganda mo, ate.
So, okay lang sa'yo na bigyan kita ng flowers? Ako pala ang unang magbibigay sa kanya ng flower.
Opo, kaya ang swerte ko po. <laughs>
Swerte ka talaga. Happy Mother's Day!
Thank you po.
Ayos ba ang first bouquet mo?
Ah, yes po, ma'am. Sobrang saya ko po ngayon, ma'am.
Sobra, kitang-kita sa mukha mo. <laughs> Anong bibilin mo?
Ipapadala ko lang po dun sa anak ko, ma'am, kasi mag-aaral po.
Ay, wala yung anak mo sa'yo.
Andun po sa Samar.
Ah, taga Samar. Thank you. Naka-follow kayo?
Mommy na po kayo?
Yes, this is my eldest. He's thirty-five.
Ah. Bilang isang ina po, ano po ang pangarap niyo?
Of course, my children. I have two children. And this is my eldest.
Okay lang po ipakita siya?
Oo, okay lang.
Eh.
Ah, ano siya, special child uh, with mild autism.
Bilang isang ina po, ano po ang pangarap niyo?
Basta mapalaki ko na maayos ang mga anak ko.
Pa-thank you ko lang sa mga mothers ngayong Mother's Day. Ayan po, Happy Mother's Day! Wow! <laughs> Sa reward sa mga nanay for working so hard. Ayan po, Happy Mother's Day! Thank you po, thank you.
Thank you so much.
Bye-bye! Ah, anak niyo po?
Opo, anak ko.
Nakapalo po ba kayo?
Oo naman.
Okay lang ba ipakita anak mo?
Uy, oo naman. Walang problema.
Bago kong pamilya nga pala.
Fun, fun.
Yes, Candice. Bye-bye. Kinuha ko ang cellphone ng mama mo.
Anong pangarap mo para sa mga anak mo?
Bilang nanay, lahat naman tayo is makatapos sila ng pag-aaral tsaka magkaroon ng magandang buhay.
Alam mo na, aral ah.
<laughs> O siguro magkaroon ng magandang trabaho para makapag-provide sa kanila.
Eh, pangarap mo sa sarili mo.
O, syempre po.
Oh, talaga ang mga nanay. Nakatanggap na po ba kayo ng flowers?
<laughs> Hindi pa!
Never ka! Hoy! Sir, di mo binibigyan ng flowers si Missus?
Sa Sunday ba? Sa Sunday ba?
Pero nakatanggap ka na lagi.
Hindi po.
Oy, charot, charot.
<laughs>
Charot. Anong hilig niya?
Money flowers.
Money flowers?
Meron ba yon?
Oh, yung bouquet po ng flowers.
Oo, oh, eh, sorry, flowers. Pasensya na sinasabi niyo money bouquet. Hindi ko alam yun eh.
<laughs> Wala pong gano'n. Mahal po yun.
Mahal yun. Ito lang po meron ako. Yan na yan! Yan yan!
Yes po. Thank you, Lord. Ang laki ng ginastos ng Lord.
Mo?
Thank you.
Happy Mother's Day!
Thank you po. Thank you.
Thank you, thank you.
Lagi niyang sinashare yung mga nakikita niya sa post na tinatag niya ako, tinatag niya ako tungkol dyan, pero hindi ko ginagawa.
Nako, tatalunin mo yan, ha? Yeah. Oh. Gawin mo na. Magkano po yan?
eighty-five lang, ma'am.
Mama, eighty-five. Ate, may anak ka?
Meron po. Followers po ako ni ma'am.
Ano yung pangarap mo bilang isang nanay?
Makatapos po sila ng pag-aaral, maganda yung future nila.
Nakatanggap ka na ba ng flowers?
Hindi pa po.
Bakit?
Hindi na po siya practical sa panahon ngayon eh.
Huh? So, dapat yung ibigay ng asawa mo, pagkain na lang.
Opo.
Sa iba ko na lang bigay itong bulak. <laughs> Magsisikat eh.
Hindi yun. <laughs>
Happy Mother's Day! Oh, paano ba? Eh? Pamigay ko na lang ha? Sa sure ka?
Opo.
Baka magsisikat eh.
Hindi yun. <laughs> Yes.
Eto, practical to.
Oh,
Oh, Happy Mother's Day!
Thank you po. Answered prayer po. Kasi nga nangungutang ako sa amo ko po. Natawa si...
Bili po kayo. Hindi po pwede picture lang. Kailangan po overload, bibili kayo.
Ilan anak mo?
Tatlo po.
Yung mama ko busy. Tingnan mo, namimigay ng halo-halo. Bilang isang nanay po, ano po ang pangarap?
Sa ngayon po kasi parang hindi na para sa sarili ko, kundi para sa mga anak ko. Na sana makatapos sila ng pag-aaral tapos maging successful. Yung hindi ko nagawa para sa sarili ko, sana yung
Sila talaga, no?
<laughs> Opo.
Nakatanggap na po ba kayo ng flowers?
Isang rose, isang beses.
Isang rose? Ay, out you? Ay, isa lang?
<laughs> Hindi po every occasion.
One rose, kailan po niya binigay?
Mga uh, Valentine's po, parang gano'n.
Every Valentine's naman.
Hindi po.
Ah! Kain o bulak?
Pagkain. <laughs> Parang sumasaya sa pagkain.
Okay lang ba magbibigay ako ng bouquet? So ako pa una nagbigay sa'yo ng bouquet.
Opo.
Happy Mother's Day!
Salamat.
Happy Mother's Day! At ano ginagawa mo dito?
Salamat, ma'am. Salamat.
Kumakain ka na ng pares?
Opo, kumakain lang po kami ng pares.
Makapag Mother's Day.
Parang date din po.
Ah, nag-date kayo? Oh, nakapalo kayo?
Yes, ma'am.
Ilan po anak niyo?
Lima, ma'am.
Ilang nanay? Ano po yung pangarap niyo?
Ang gusto ko lang po sa mga anak ko, ma'am, yung pagkatapos ng pag-aaral, ma'am. Kasi iniwan po ako ng asawa ko, ma'am, eh.
Ah, single mama?
Yes, ma'am.
Lima?
Opo.
Wow, kayang-kaya niyo po yan, ma'am. Nakatanggap ka na po ba ng bulaklak?
Wala pa, ma'am.
Wala pa nagbibigay sa'yo?
Wala pa, ma'am.
Asawa mo dati?
Noon lang po yun. Matagal na po, ma'am, eh.
Ito.
<laughs> Bulaklak.
Ready ka na sa bulaklak ko.
Yes, ma'am.
Happy Mother's Day!
Ay, Diyos ko po, Lord.
Happy Mother's
Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Ay, thank you, Lord. Ma'am, thank you po. Thank you po. Maganda regalo po sa akin to, ma'am.
Wow. Ano?
Salamat po.
Saan niyo po gagamitin?
Sa mga anak ko, ma'am. Siyempre, pag pagkain, pambayad ng kuryente, ganun po.
Ala, ba't ka umiiyak ate?
Ay, masaya po, ma'am. Siyempre, hindi ko po akalain, ma'am.
<laughs>
Hulog po kayo ng langit. Salamat po. Salamat.
Happy Mother's Day!
Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat po kay Ivana. Natulungan po ako. Thank you po sa inyo. Salamat po.
Hi! Ay, ang taray!
Ivana!
Ilang months ka na?
Eight months.
Ah! Ilan na po anak niyo?
First po.
First? Yes. Siyempre, magma-Mother's Day. Ano ang pangarap mo naman para sa anak mo?
Golden po. Maayos yung panganganak ko, yun.
Ano pinaglilihi mo?
Ako po, mangga na hinog.
Ah, mangga. Nahinog?
Oo, yung...
May nakapagbigay na po ba ng ganito bulaklak?
Wala.
Wala pa? Asawa mo?
Hindi ako mabulaklak sa pagkain.
Ah, Happy Mother's Day sa first na magiging anak niya.
Thank you po.
Happy Mother's Day!
Thank you po. Thank Opo.
Oh, yung mangga mo, bilhin mo na. Baka malaglag yung pera mo, ah.
Thank you po. Thank you.
Magkano pong pinya nyo?
Ah, one hundred po.
Ate, pakita natin yung kung nakapalo po kayo. Okay, ate, ang tanong ko sa'yo, bilang po isang nanay, ano po ang pangarap? Nanay ka ba?
Hindi po.
Hindi ka nanay?
Hindi po po.
Mama, bilang pong nanay, ano po ang pangarap nyo sa mga anak nyo?
Siyempre po, gusto ko po makapagtapos. Single mom po ako.
Ah, single mother ka, ilan anak nyo?
Apat po.
Nakatanggap na po ba kayo ng bulaklak?
Wala pa po.
Never?
Simulat sa pool.
Ha? Bakit? Eh, yung asawa mo dati, di ba?
Ay, wala, wala pong... Ah, wala rin po.
Ano binigay niya sa'yo pagmamahal?
Sakit ng ulo.
Pampawala ng sakit ng ulo. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Ayan, hindi yan sakit sa ulo.
First time ko po.
First time mo.
Blessing ko po to. Di ko inaasahan po. Thank you po.
Thank you. Happy Mother's Day.
Thank you, ma'am.
Marites, anong latest? Grabe yung chismis ah. Sabi niyo kanina.
Buhay-buhay lang po.
Bakit? Ano nangyari?
Eh kasi, siyempre sa hirap ng buhay, buhay. Eh, siyempre walang pera.
Sakit sa ulo. Ganon.
Oo, sakit nga ng ulo. <laughs> Talo po ako.
Happy Mother's Day.
Ay, thank you. Ay! Ay, thank you!
Okay ba siya? Maganda ba ang flower mo?
Ang ganda nga! Ala, ganda. Dami pera. First time ko po.
Mag-impake ka na, tama na yan.
Oo nga eh. <laughs> Di na ako magtitinda. May pera na ako! May pambili na ako ng ulam.